Alam mo ba?
Kung madalas kang magmeryenda sa labas gaya ng picnic o maglakad-lakad at magpa-araw tuwing umaga, good job ka dyan! Ayon kasi sa bagong pag-aaral, hindi lang pala vitamin D ang kayang maibigay ng sinag ng araw sa ating katawan. Nadiskubre rin kasing may direktang epekto ito sa pagpapalakas ng ating immune system o ang kakayahan ng ating katawan na labanan ang mga sakit. Ayon sa scientific journal na Science Immunology, natuklasan ng mga mananaliksik na ang pagbababad sa araw ay maaaring ma-activate ang tinatawag na neutrophils. Ito ang mga white blood cells na unang nagsisilbing depensa ng ating katawan laban sa mga bakterya. Mas nagiging epektibo ang mga ito sa panahong may araw, base sa obserbasyon gamit ang transparent na mga zebrafish. Ang sekreto raw, ang body clock o ang circadian rhythm ng ating mga cells. Kaya naman, kung sa liwanag ng araw tayo ay maraming ginagawa, nababasa at nasasagap din ito ng ating immune system. Ang pagbibilad sa araw ay naging paraan din noon ng mga sinaunang Griego para magkaroon ng malusog na pangangatawan. Tinawag nila itong heliotherapy. Hango ito sa salitang Griego na helios, nang ibig sabihin ay sun o araw, at ang therapia, nang ibig sabihin ay paggaling o healing. Naniniwala rin kasi ang mga Griego noon na ang araw ay nagbibigay sigla at mayroon itong malalim na simbolismo sa kultura ng ancient Greece. Kaya naman sa panahon ng work from home, online class at aircon na 24/7, kailangang paalalahanan ang sarili na lumabas-labas din pag may time. Hindi lang ito para sa sariwang hangin, kundi para sa kalakasan ng ating pangangatawan. Kung ang araw ay libre, bakit hindi mo pala ito samantalahin? Let the sunshine boost your life, literally. Oops, huwag kalimutan mag-sunscreen. Ngayon, alam mo na!